Yun o, ang ating finished product. Ating DIY na gasket. Hi fans! What's up sa inyong lahat dyan? So for today's video, magdi-DIY tayo ng gasket para dito sa ating magneto cover ng Wave S125. So ito ang gagawa natin ng pattern. Ito mismong cover. Ang gagamitin nating cardboard para sa gasket ay ito. So galing siya sa box ng egg drop. So para siyang folder. So simulan na natin. So magdi-DIY muna tayo ng gasket kasi nga hindi siya nakakabili ng per peraso. Yung para dito lang, yung isa lang. So pag bumili ka nito sa tindahan, sa mga shop, so isang set na siya, buong pang overhauling gasket. So magdi-DIY muna tayo. So pagka kailangan na natin ibaba yung makina, tsaka na lang tayo bumili ng isang set na. So DIY muna tayo. So para na rin to sa mga tight on budget, no? O kaya kakababa nyo lang ng makina, tapos binaklas nyo to, tapos nasira yung gasket, alang nang bumili na naman kayo ng bago, no? DIY muna. So pwede natin gamitin to pang pampalit muna doon. Mga kailangan natin ay yung cardboard nga, galing sa box, no? Parang folder siya. Pwede rin yung folder. Tapos meron akong pencil, tapos yung scissor, tapos ito. So flat screw to. So itong bakal, itong flat screw na to, gamitin ko to. Pwede nyo gamitin to. Pag pinattern nyo na ganyan, didiinan nyo lang na ganun para bumakat siya. Yan. Yan, babakat siya ngayon. Or, pwedeng lagay nyo yung cardboard na ganyan. Tapos, Yeah. I-pattern nyo na siya. Yeah. Ipa-pattern nyo na lang. Para hindi na kayo magdidiin ng ano, itong bakal, itong flat screw. Uy. Or papattern nyo nga ng ganito, gamitan nyo na lang ng lapis. Yan. Ganyan. Okay? So ako, para sa akin, ang gagamitin ko ay itong pencil, papattern ko na lang siya ng ganito. Para madali ang buhay. So, dalawang beses ko siya inulit, no? Kasi para sigurado. Okay? Charan! See? Nice! So, ito na yung pattern natin. So, tinanggal ko na yung excess, no? Yung ibang excess para mas madali natin i-cut yung pattern. Bali, pinaliit ko siya para mas madali natin na makat yung pattern. So, gamit tayo mas maliit na scissor para mas madali natin i-kurba-kurba yung ano.
Ayos. Cut na natin. So, nakat na natin. Next naman yung loob na pattern. Ito. So, ang gagawin ko, so tinry ko na siya. Dapat nyo lang na ganyan. Tapos, press nyo lang para makita nyo yung hulma. Ayan. Pwede nyo silip-silipin kung tama ba yung hulma na ginagawa nyo. So, kung makikita nyo, bumabakat na siya. So, gawin lang natin yan hanggang sa dulo. Hanggang dito sa pattern dito. So, para sigurado kayo, kung hindi man masyadong bumakat o medyo malabo, hindi nyo masyadong makita, pwede nyo diinan ito, yung bakal. So, kumuha ko na itong bilog. Kasi pagka ito, tumutusok eh, kabilang side. So, bilog yung kinuha ko. So, para hindi siya tumatama. So, pwede nyo nang ganyan eh. So, ayan o. Makikita nyo. Meron na siyang hulma. Ayan. Tsaka gumuhit siya sa likod. So, para sigurado, di kayo mag-alangan. Yung pagkat nyo rito sa kabilang side, mag-leave na lang kayo ng mag-adjust na lang kayo ng konti. So, okay na to. Kakat na natin. So, ako mag-a-adjust ako ng konti para sure. Para kung sakaling kapos man or baling sumobra ng konti, huwag lang makapos, no? Kasi pag sumobra, pwede natin bawasan. Pero pagka kinapos to, ulit na naman tayo sa umpisa. So, mag-a-adjust na ako. Konting-konti lang naman.
Mas maganda yata siguro kung cutter eh. Pero hindi ako komportable gumamit ng cutter kasi. Yun, no? Lamok ah, puta. Charan! Ah. Oh, ha? So, para dun sa butas, no? So, ang ginamit ko ay yung pencil natin. So, ayan, natesting ko na siya ng isa. So, tinesting ko muna bago ipakita para sure, no? So, ito yung ginamit natin. So, hawakan nyo rin sa may tapat para sure kayo doon sa butas, no? So, makakapaan nyo naman yan. So, kusa na mag-a-adjust yan. Yan. Next is kusa siya nag-a-adjust. Galing. Butas, tapos ikot. Kapakapain nyo na lang para sigurado. Ay, nanginginig pa. Yun, no? Parang sinukat ah. Dust. So, Yun, no? Ang ating finished product. Ang ating DIY na gasket. Ayos ba? So, pwede na natin gamitin to. Sheesh! Oh, mga fans, no? Hanggang dito na lang tong video na to. Sana may natutunan kayo. Sana nakatulong kahit papaano. So, hindi ko ina-advise itong gasket na to, no? Mas maganda pa rin kung bibili tayo ng talagang para dito na gasket. So, gumawa lang tayo ng DIY para kahit papaano magkaroon tayo ng parang option, no? Option kung sakaling nasira yung ano natin nang hindi natin sinasadya. Okay? Or tight sa budget, no? Hindi pa tayo nakakabili. Kasi nga pag bumili ka nito, set siya, no? Parang overhauling gasket, parang gano'n. Ito. So, gaya nga ng sinabi ko, hanggang dito na lang itong video na to. Sana nakatulong, sana may natutunan kayo. Huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel na to. Pakihit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko. Wala na akong masabi pa. Hanggang dito na lang. Woo!